Mga kaskupi, bumalik ulit kami din ngayon dito sa ano, sa bukid kala mama. So manguha kami ng ano, santol dahil ano, hinog na. Hinog na yung iba. So ayan si Didi nasa likod. So ayan, habang nagpapahinga pa si Didi si ano, mainit pa. So may bayabas dito. Ito. Oh, bayabas oh. Oh. Ito yung ano, pinandaan ko nung nakaraan. Ayun, hinog na. So kunin ko mga kaskupi ha. So ito mga kaskupi oh. Hinog. Ito bayabas, kunin ko. <clears throat> Ito na. Yan si Didin. Nagkukuha siya ng ano, yung sanga para pang sungkit ng ano, panungkit ng santol. So ito. Kainin natin. Hinog. Bagong pitas. Tamis. Pahinga muna saglit kasi no, mainit pa. Tamis. Isa kami din. Yung aso nila mama, ano na, payat na. Parang ano na siya, mamamatay na. Ay, ano, ha, ang payat. Dahil sa sobrang tagal na din. Kita mga kaskupi yung ano, yung mga bata ng santol. Ayan, dami ng santol. Ito, kadamo na si Kuya, no? Ayun, dalawang umakyat. Na si Didi, no?
Boy ko, boy. Puta, puta.
Oh, kadami na siya, no? Oh, good lang, maliit. Maliliit ang santol. Kita na ito sa ano, YouTube.
Tura, boy. Siya, hulog.
Bang.
Siya, par.
<laughs> Ito. Maliliit lang pero medyo matamis naman.
Kasi kapatan na nakani-kanina.
Hmm.
12. 13.
<laughs>
Bisan nito bunga.
Hmm. Yun, nakakuha sila oh. Ah, hinay ha, mahulog. Hmm.
Dukdukan.
Tujuh nyo. Nakakuha ka din? Ha? Ano, may panungkit na si Didin.
Dito ka sa kubos, dito ka boss, ako mano. Barap nang kita.
Hmm.
Sumubot na. Ikaw
Ano?
Jadi yung kan. Wah!
Ito mga Scoopy, oh, dami.
Ya.
Dami yung nakuha ni Didin.
Yo.
Doon yung dalawa oh. Umakyat. Dami na ding hinog. Ayun oh, nagharing si mama. Dahil ano, medyo mainit. Ayun. Para maubos yung mga dahon-dahon dito. Ito pa. Ayan oh. Nakadala na si Didi ng ano, santol isang sako. May ano pa, may kasamang pinya. Oh. Isang sako si Didi ng santol. May pinya na.